Nagigiriram na talaga ako.
Yo, what's up mga ma'am and sir? Ako nga pala si Jacob at eto ang pagpapatuloy ng pagbablog natin. Medyo mahaba-haba din tayong natigil sa pagbablog dahil sa maraming rason. Pero mas maraming rason para ituloy ang pagbablog ko. At dito nga kasama ko na ang supportive girlfriend ko. Bali niyaya ko nga pala siya sumakay ng Viking dun sa bayan ng San Jose. At dito nga nagsimula na kaming bumiyahe at siya ang aking videographer sa videong to. Nagpapasalamat nga pala ako sa girlfriend ko dahil napaka-supportive niya at pinapahiram niya tayo ng cellphone para sa vlog na to. Sobrang dami ko pang gustong ikwento sa inyo, pero abangan niyo na lang sa mga susunod na video ko. At eto nga pala ang bayan ng San Jose. Kung makikita nyo dyan sa taas, meron dyan parang mga balloons. Napakagandang tingnan yan kapag dumadaan dito sa kalsada. At eto nga yung Banchetto. Sobrang dami nga pala dyan na pwedeng bilhin na pagkain. Kailangan mo lang talaga magdala ng pera. At dito nga nakarating na kami dito sa peryahan kung saan kami sasakay ng Viking. Pero sad to say, nung pagpunta namin dito medyo kunti pa lang yung tao kaya hindi pa ata mag-ooperate itong Viking. Kaya naisipan namin bumalik muna ng Banchetto para kumain. At dito nga muntik pa kaming masagasaan. Pero salamat kay Lord sa pag-iingat. Bali nakasignal light na kami dyan pero di ata napansin ni Kuya. Pero yan, ingat-ingat lagi tayo sa daan. Dito na pala kami nagpark kasi medyo madaming sasakyan dun sa unahan at maglalakad na lang kami papunta dun kasi medyo malapit lang naman talaga yan. At dito nga pagpasok pa lang namin dito sa Banchetto, sobrang dami ng pagpipiliang pagkain pero yan, naglibot muna kami syempre para makahanap ng kakainin namin ngayon. At dito nga pala medyo nahihiya tayo mag-video-video kasi sobrang dami ng tao. Nakakahiya talaga pag sa public place na pero go lang tayo. <laughs> At eto nga, naglalakad-lakad na kami dito mga ma'am and sir. At yan ang aking girlfriend na sobrang ganda. At dito nga may napili na kaming gustong kainin. At nag-barbecue na lang kami kasi eto yung umagaw ng atensyon namin. At sa mga gusto nga palang pumunta dito, dito lang yung matatagpuan sa bayan ng San Jose. At dito nga pala pinapawaki ako ng aking girlfriend <laughs> para picturean pero ayoko, nakakahiya kasi. Kaya yan, like na lang kayo sa page natin. At dito nga pala mga ma'am and sir, naluto na yung ino-order <laughs> namin. Ino-order, yung binibili namin dito. Bali, bumili lang kami ng konting isaw at isang hotdog dito. Kasi busog pa naman kami. At pagkatapos nga pala namin dito, naghanap kaming mabibilhan ng inumin. At eto nga, nakabili kami ng buko juice at muntik ko pang makalimutan yung bayad. Panoorin niyo to.
Ay, iba na naman. Sorry po.
At dito nga natawa na lang ako sa sarili ko at nakakahiya nga pala kay ate. Sobrang makakalimutin ko na talaga. Ano kaya gamot dito? <laughs> Pero legit, sobrang sarap ng buko juice dito, mga ma'am and sir. Gusto nyo i-try, punta lang kayo dito sa San Jose. Bale, gabi nga lang pala sila nagbubukas dito. Kaya pag pumunta ka ng umaga dito, di mo sila makikita. At dito nga, mga ma'am and sir, babalik na kami dun sa peryahan para sumakay sa Viking. Yan, abangan ninyo yung mga mangyayari. <laughs> Bale, nakakalula nga palang sumakay ng Viking, kaya kung malululain ka, dala ka ng plastic, baka pasukahin ka doon. <laughs> Pero legit, nakaka-enjoy din sumakay ng Viking, kaya subukan nyo din pag may time kayo. At dito nga, lagi kayong titingin sa likod bago kayo pumasok ng kalsada kasi baka masagasaan kayo. Minsan kasi may mga kamote riders na bigla na lang papasok ng daan na di man lang tumitingin sa likod. Kaya yun, naaaksidente. Kaya para maiwasan yung aksidente, laging ugaliin tumingin sa likod. At dito nga, biglang nagdrama yung girlfriend ko. <laughs> Pakinggan niyo yung mga sinasabi niya.
Ako, dai mo lamang ako tigbi-video-video pag ako nagba-vlog. Sige, hayaan mo ko magsadiri kong video-video. Maka talagang support sa kuya.
Galitan pa tayo. <laughs> Kasi nagbo-vlog din kasi siya at minsan di ko siya nabibidyohan. Pero yun, babawi na lang tayo sa mga susunod na vlogs niya. Kaya support nyo din siya, Janine Nueva. Finally, nandito na nga pala kami. Bali, naglibot muna kami dito bago sumakay ng Viking. At eto nga, may laruan yung mga bata dito. At yan, lakad-lakad muna, kunyari vlogger, <laughs> haha. Siyempre, video-video muna tayo bago malula. <laughs> At dito nga pala, minumute ko yung video kasi baka maka-copyright claim tayo kasi may tugtugan dito sa peryahan. At dito, samahan nyo nga pala muna kami maglibot bago kami sumakay dito sa Viking. At madami nga rin pala ditong pwedeng sakayan. Pero dito na kami sa Viking. Bali, wala nga pala ditong Ferris wheel. At dito nga, maglilibot muna tayo. Tara, let's go.
At dito nga nagsimula na palang mag-operate yung Vikings at eto nga pala yung unang mga sakay. Sobrang nakakalula pag tinitingnan pa lang, lalo na kung nandyan ka na sa Viking mismo. <laughs> At dito nga mapapaisip ka na lang kung tutuloy ka pa ba o hindi. <laughs> Pero matapang tayo kaya bayad na tayo. Yeah. Bali 50 pesos nga pala ang entrance fee dito. Kaya sobrang sulit na din ang 50 pesos na. Yeah. At dito nga papasok na kami dito at sasakay na kami dito sa Viking. Kaya yan, lakad-lakad tayo. Yan, salamat talaga sa very supportive kong girlfriend sa pag-video sa akin. Yeah, vlogger na to, vlogger. At dito nga mga ma'am and sir, pinag-iisipan namin kung saan kami sasakay. Sa dulo ba o dito lang sa pangalawa? Kasi sobrang nakakatakot din talaga dito at nakakanervyos at nakakalula, promise. At dito nga pala kami sumakay sa pangalawa sa dulo kasi sobrang nakakatakot pag doon na kami sumakay sa dulo. At eto nga pala, ino-enjoy muna namin ang pag-upo-upo dito habang di pa nalulula mamaya.
Oh, interview muna tayo bago magsimulang matakot, guys. Interview muna. Ano ba daw ba? Kaya?
Kaya.
Yeah, kaya, kaya.
At dito nga mga ma'am and sir, meron din kaming nakasabay kaya medyo enjoy din pag maraming kasabay dito. Pero mas enjoy pag kasama mo girlfriend o BF mo, yeah. <laughs> At dito nga tumunog ng malaptrompetang tunog, hudyat na magsisimula na kaming lulain. Dati, napapanood ko lang ang ganitong mga eksena. Pero ngayon, parang ako na yung nasa pelikula. At gumagawa ng sarili naming istorya. Kaya ngayon pa lang, sobrang nagpapasalamat na ako sa mga sumusuporta sa amin at sa mga susuporta pa lang sa amin. Kaya samahan nyo kami simula hanggang sa meron kaming maabot sa pagba-vlog. At sana kung isa ka sa mga tunay at solidong sumusuporta sa amin, please like and share this video. At eto na nga mga ma'am and sir, panoorin nyo ang mga sumusunod na pangyayari.
Number 24, bola tinawag sa akin, numero 24, sa akin, number 24. Ayaw sa mga sa mga suway, marunong mo lang po ha. Okay, lahat sila mo na kadawat, sa bola,
At sa mga moment na ito, dito na nga kami sisimulang lulain at panginigin ang aming mga paa.
Yeah. Nagigiraram na tuloy ako, madam. Yeah.
Ay, salamat.
Finally, natapos din. Na-overcome na namin ang aming takot. Kung isa ka sa mga natatakot sumakay dito, I encourage you guys na subukan nyo kasi sobrang ganda. Sobrang ganda ma-experience ang ganitong bagay. Maraming maraming salamat nga pala sa nanonood. Kung sino man kayo, sobrang nagpapasalamat ako sa ilang minutong ginugol nyo sa panonood ng video ito. God bless sa inyong lahat. At dito na nga pala nagtatapos ang video ito. Ako nga pala si Jacob at ito ang pagpapatuloy ng aking vlog. See you on my next vlog.